Nabasa kami ng ulan, guys. <laughs> Where a mother's heart is unconditional love. Ay, ganun. What's up, guys? Diri na ko may intro. Ha? Di ba sa nag-chat?
Ha?
Wala sa nag-chat. Diri na ko intro, guys. Mama ko kay Papa na mapasada kami. So, iikot-ikot ko kayo dito sa city ng Silay. Ang city ng Silay, guys, ay tinaguriang, ano ba tawag dito? Parang napaka-historical na place. Kasi marami dito ancestral house. Ancestral houses. Kaso wala pa akong time na iikot-ikot kayo dito. Punta kami ngayon sa tindahan. Sa palengke. Kabalo ako, tagitindahan ang panawag. Sa tinda kami makadto, kay pasahero kami sa Cavite. Yes, oh.
Hi.
Hello. Mag-drive. Ang pogi tsuper. Kanina, guys, nag-ano kami, nagpunta kami sa U1, nagpa-vaccine kami kay Coco. Kasi yung anti-rabies vaccination niya is good for 1 year lang. So, nag-expire na.
Kubo, yung aso.
Si Coco, para sa safety namin, Para din sa safety ng lahat.
Aso.
Kailangan natin lagi ipabaksin ang ating mga alagang aso. Si Chatty, kailan ko ba pinabaksin? Mga February yata. So, bali mag-expire yun is February next year. So, saka na siya. Tapos, nagpa-schedule ako ng, ano, neuter for, ano, for Coco. Kailangan siya namin ipakapon, guys, para, ano, para magiging healthy.
Tsaka ano siya, hindi magiging ligalig. Ano kasi yun, si Coco kasi tinatali namin, very ano, napaka-hyper. Kaya ang mga ano daw, ang mga aso na lalaki kapag na neuter or na ano tawag doon? Kaya nakapon, nagiging mabait. Hinay lang po. So, nandito na kami ngayon sa City Plaza. Ayan o. Ardis Pongpong, aras lakyan nyo. <laughs> Ato sa kadak naman pa kape. Ayan, dito sa kabila ang aming church. Catholic Church. So, tatawid tayo ngayon. Ayan. Pagka 7 o'clock na ng gabi, guys, pwede na mag, ano, pwede nang dumaan sa highway. Pero pagka, ano, pagka sa araw, may designated road lang na pwede daanan ng mga tricycle, bawal dito sa highway. So, pag alas 7, mas madali kasi pwede kami mag-shortcut. Dahil pwede kami dumaan ng highway. Pagka sa araw, medyo mapalayo kasi iikot ka. So, hinay-hinay. So, stop. Let's go. Paliko. Ayan. Andyan yung Jollibee. Ano ang nagustuhan ko dito sa Silay, guys? Kasi yung place namin, very accessible sa lahat. Malapit kami sa palengke, malapit sa simbahan, malapit sa plaza,
Bukas na mas, no?
malapit sa mga supermarket, malapit sa department store, mabakal?
Ha?
Ano?
Pero baklo mo?
Ay, hindi. Ano namin? Namin ko dito na lang kami sa Safeway. Ayan guys, oh, yung mga tinda-tinda. Ayan. Tawag sa amin ng isda, lamayo. Hindi ko alam sa Tagalog. Ano pa ang lamayo sa Tagalog?
Daing.
Daing, ha?
Bilad, bilad.
Bilad, hindi ang bilad buruga. Ah, tuyo, gali ang uga, no? No?
Oh.
Tuyo ang uga.
Binilad.
Ah, binilad.
Binilad na
Hindi siya ano guys, hindi siya very, parang fresh siya na fish, tapos binilad lang sa araw ng ilang oras lang. Ay, hindi siya sobrang tuyo na tuyo. Ayun, masarap i-prito, iihaw, parisan mo ng sausawan.
Ha?
Ano ba na nila ba?
Oh, makakakam sa mga angkan lang nga na eh. Lunch meat. So, yan ang isa sa mga delicacy ng Silay, guys. Ang pagdating sa ulam. Very affordable. Sabi nga nila, pangmasa. Kaso lang, pag yan ang ulam mo, parami ka ng rice. Dito ka dito. So, balik kami sa plaza. Okay, so ganda ng ano nila, ulong.
Ano ka man eh?
Busog ko pa. Nagkaon ko yung ano. Gutom ka na ay. Tapos dito yung McDonald's. Dito naman sa kabila ang McDonald's. Ang Silay, guys, is one of the progressive city here in Negros. Marami din dito mga, ano, mga banks, mga pangunahing bangko ng Pilipinas. Meron din ang Silay. Dali lang pa ha. Dali lang dito. Siyempre, may ano, nervyosa ang ano. Kaya ako sumasama kay Papa, guys, mostly, hindi naman every night, pero most of the night. Sumasama ako kasi nag-enjoy nga ako. Umiikot-ikot kami sa buong syudad. Namimili ako. Yun nga lang, pag minsan, pag sobrang dami ng sasakyan, ninenervyos ako. Baka naman siguro ko gabi sa. Ayan, yung plaza. Ano ka? Matawa ko? Dami pang ano, oh, mga bata sa playground. Ayan. Dito muna kami mag-aantay na.
Ano pala si Bacolod, AK-74 pala.
A few minutes later.
Punta kami ng Save More.
Bye.
Medyo palapit kasi mukha para kita ko sa kanila.
Bye. Antonio Luna, dali na, ito na amon kay.
<laughs> Nakakuha pa kami ng pasahero, guys. Punta kami sana Save More.
Dali mo.
Nagapangawit lang ako.
Dali mo, day. Day.
Mga gwapa. Mga gwapa, sabihin kamo. Grabe yung pawis ko, guys. Oh, sobrang mainit ngayon. Grabe na yung summer.
Ulan, ulan.
Hmm?
Ulan.
Naulan?
Oo.
Ay, hala. Oh my, umulan. Grabe, kaya pala, oo, kaya pala sobrang maalinsangan kasi uulan. Save More, nandito pa sa Culiao. May pa Save More, naka-Save More na.
Ah, hindi pa din ulan ah.
Dadaan kami dito, guys, sa ano, sa one of the ancestral house of Silay nga ano, yung ninakaw yung ano, yung painting. Ayan ang papakita ko sa inyo. Ayan. Hofileña Museum. Yan. Diyan yan, guys, yung ano, yung painting na ano, na ninakaw. Diyan yan nakalagay. Sa Hofileña Museum. Ayan, mamaya naman kasi medyo madilim dito. Ayan. Parang huminto ang ulan na, umulan na naman.
Bye-bye.
Much, much, much later.
Pupunta na kami ng Save More, guys. Baka mamaya maharang na naman kami ng pasahero. <laughs> Susunduin na lang namin, aantayin na lang namin si Margaret bago umuwi kasi nasa school.
Pa siya, nasa Bacolod pa siya. Gabi na.
Oh.
Kaya lumakas ang ulan. Hindi man ako sa Singapore. Yan guys, lumakas ang ulan. Doon na lang muna kami magtambay-tambay sa Singapore.
Wala ko tani mga katako ba ako.
O, di dito manago.
Doon lang. Mas
Nasa waiting shade.
Oo.
Sige, see you later guys. Ara na ang ulan.
Much, much, much later.
Nabasa kami ng ulan guys. <laughs> Sayang ang limang pasahero. Hinatid na lang namin. Ay nako, medyo hindi na umilaw ang light ko sa aking camera.
Ang light
Sa stabilizer ko. Ha?
Ang
Ay, oo. Pinatay ko palang ilaw namin. So, pailawin natin ulit. Ayan. Ayan na. So, ganito rin kahirap ang buhay ng isang tsuper, guys. Kaya lahat ng respeto at saludo para sa ating mga tsuper. Siyempre, kahit umuulan, init, hindi nila din yan iniinda, guys, para sa family. Ganun yung mga ama. Kaya saludo din tayo sa mga ama natin, hindi lang sa ina. Kasi yung pag-aasawa, hindi lang naman yan paghihirap ng isa. Siyempre, dapat dalawa nagtutulong-tulungan. Tama ba yun? Yung Tagalog ko. <laughs> Ano ba guys, nagabuligay. Share responsibilities. Kaya sinasamahan ko si Papa, tinutulungan niya rin ako maghugas ng pinggan, maglaba. <laughs> Share responsibilities, guys. Pero pag ganito na umuulan, parang maraming pasahero kasi nga hindi sila naglalakad.
Hindi mo dai. Hindi no lahat.
So, more na pa.
Oh.
Pagka wala na pa, pero pag damo pasahero, pwede pa. Lahat naman tayo guys, may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. So, bawat tao, nakadepende din sa'yo kung paano mo tatanggapin. Yun na nga, pwede din naman masaya sa gitna ng mga pagsubok. Pwede namang maging masaya sa gitna ng mga problema. Kasi yung buhay ng tao hindi naman nawawala ng problema. Siguro guys, dito ko na i-open up sa inyo <laughs> ang mga pinagdadaanan ko ngayon, pinagdadaanan ng buong pamilya ko. Kasi nga, last month, itong September na pala guys, first week, pumunta si Papa sa Manila para mag-medical. So doon, We found out, pero syempre he found out muna na may sakit pala siya. Yung puso niya may problema, mayroon siyang atrial fibrillation, which na dapat sana nakasakay na siya, nakabalik na siya sa trabaho niya. Pero ang nangyari, bumalik siya dito sa Negros kasi nga hindi na clear. So medyo nawala ako guys, naputol yung camera ko, hindi pala na ano, hindi ko pala nakunan lahat kasi nag ano ako, nag full storage. So nag-delete muna ako. Nandito na kami ngayon sa Save More. Bibili kami kasi nagpadala si Maxine ng ano, nagpabili siya ng pwede niya makain para magre-review kasi exam nila ngayon, exam week nila.
Oo, kuya.
Wow, exam week nila ngayon, kaya habang nag-aaral kailangan may makutkot para hindi antukin ba. Kaya pasok muna kami dito ni Papa, mamaya ko na ipagpatuloy yung kwento ko. Si Margaret wala pa man. So hanggang dito lang muna kasi bawal nga mag-video-video dyan sa loob ng Save More. So see you later guys.
A few inches later.
Nakalabas na kami ng Save More. Medyo madilim. Kasi nag ano na, hindi ko to na-charge eh, yung light ng aking ano. Wala na. Wala nang charge. Ano ba yung kanina yung kwento ko? So, yun na nga guys. Yung kwento ko naputol kasi yung akala ko yung camera ko nagre-record pa, wala na pala, full storage na. Kaya yung mga pinagdadakdak ko doon, <laughs> hindi na pala na-record. So, dito na lang, mag-i-explain na lang ako sa inyo kung ano ba talaga yung nangyari. Pumunta naman nila ang asawa ko para sana mag-report sa kanyang office kasi gusto niya nang bumalik dahil syempre, lagi ko yung binabanggit sa inyo, marami kaming estudyante, maraming umaasa na anak sa amin. At saka yung asawa ko lang naman ang aming source of income, kaya kailangan niyang kararating niya lang, pahinga lang ng isang buwan, pabalik din kaagad para sa, yun na nga, para din sa future ng aming mga anak. So, to make the long story short, pumunta siya na Maynila, nag-medical. Doon nakita na mayroon siyang atrial fibrillation. Bali, ano yun guys, yung puso niya, yung parang may part doon na may diferensya, nagkakaroon siya ng mga irregular beats, parang bumibilis ang tibok ng kanyang puso. At yung ano guys, yung atrial fibrillation, pag may ganun ka, parang prone ka sa stroke. Pagka hindi mo iningatan yung sarili mo, without proper medication, prone ka sa stroke, kaya hindi siya nakapasa sa kanyang medical. At ako din guys, ayoko ring Umalis siya sa ganyang sitwasyon kasi mahirap na, di ba? <coughs> Excuse me. Kaya nag-decide kami, siya, ako, ang mga bata, nag-decide kami na bumalik muna siya, magpapahinga, under medication, sana magiging okay, sana makinig sa gamot, para makabalik siya. At saka kung hindi man, yeah, i-figure out na lang namin kung anong pwede namin gawin. Kasi nga nag-aaral yung mga anak namin. Hindi pwede na wala, kailangan mayroon. So, shout out. Nagpapasalamat ako kay Nanay Lids TV. Sa YT kasi guys, siya ang pinaka-close ko. Para sa akin, parang matalik ko na rin na kaibigan dito sa YT. Nandiyan siya lagi para sa akin. Nagpapasalamat ako sa kanya. Pinag-pray over niya ang aking asawa na sana magiging okay. Nanay Lids TV, maraming maraming salamat. Na-appreciate ko po. Yun na nga guys. Hanggang dito na lang siguro. Sana everything will be fine. Sana magiging okay ang lahat. Hopefully guys.